Good day mga paps! Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung magkano nga ba ang komisyon sa akin ni Move It. Ito ay base sa aking karanasan bilang isang Move It rider. Hindi lahat ng rider ay pare-parehas ng komisyon. Nakadepende kasi ito sa sipag at tiyaga mo. Kaya kung ikaw ay nagbabalak maging isang Move It rider, marerecommend ko sa iyo ang video na ito, kaya panoorin mo. Sa Move It, meron palang chair rewards na tinatawag. Para sa akin, dito nakasalalay ang komisyon mo. Dito kasi nakadepende ang magiging komisyon mo. Papaliwanag ko lang ng konti. Kung ikaw ay bago pa lang sa Move It, ikaw ay nahanay sa no tier. Ibig sabihin, twenty-five percent ang komisyon ni Move It para sa'yo. Ang sample natin dito, kunyari ikaw ay mayroong one hundred pesos, twenty-five percent ay mapupunta kay Move It. Ang laki, no? Pero kung ikaw ay masipag at matyaga, ikaw ay mapupunta sa beginner. Ito ay may twenty-one percent na komisyon. At kung ikaw ay masipag bumiyahe, ikaw ay mag-up tier. Ibig sabihin, habang tumataas ang iyong tier, pababa naman ang pababa ang komisyon ni Move It. Ang kasunod pala ng beginner ay silver tier. Ito ay may nineteen percent na komisyon. Pero kailangan mo muna maka one hundred fifty na rides at mapanatili ang completion rate sa seventy-five percent. At kung ikaw naman ay umabot sa gold tier, meron kang eighteen percent. Kailangan din ito na hindi bababa ang completion rate mo sa seventy-five percent. Kailangan mo rin pala makahit ng target rides na three hundred twenty. At kung madalas ka bumiyahe, baka umabot ka pa ng platinum tier. Ito pala ay may sixteen percent na commission rate at kailangan hindi rin bababa ang completion rate ng seventy-five percent at kailangan mo maka four hundred na target ride. At kung ikaw naman ay nagbabalak maging bakbakero ng Move It, siguro nababagay ka sa isang alamat. Ang alamat na tinutukoy ko ay ang alamat tier. Ito pala ay may four hundred eighty rides at seventy-five percent na completion rate. At ito ay mayroong fifteen percent na commission. Solid, di ba? Siyempre, pag may rewards, meron ding perks. Papakita ko sa inyo ang mga perks. Ito, ilalagay ko na lang sa screen. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na maging isang Move It rider, maganda na alamin mo ang mga kalakaran ng papasukin mong trabaho. Hindi rin biro ang maging M C taxi. Bukod sa kalaban mo ang init, ulan, mga kamoteng rider din sa daan, at minsan may mga customer na masiselan. Kaya mga paps, mag-ingat sa daan. Hindi lang motor ang dapat kondisyon, dapat pati na rin ang rider. Lumaban lang kayo ng patas sa buhay. Peace out!